Hello guys! Good afternoon! Ayan si Lucky Boy, nagngat-ngat-ngat-ngat sa kanyang bukog or laruan. Andito siya sa laundry area guys. Sinama ko siya dito dahil dito ay mahangin kontra doon sa room namin. Kaya ayan siya. Pinagtripan ko na naman siya guys. Nang binibidyo ko na naman siya. Ngat-ngat pa more. Good boy yan eh. Good boy. Lakihan natin ng konti ang ating camera. Ayan, yung kanyang hinangat-ngat guys. Wiling-wili siya dyan. Matigas yan siya pag hindi binabasa ng laway niya. Pag ayan, tinayo pa. Ang cute ng aso. Sige, ngat-ngat pa more. Maghasa yan sa kanyang ngipin guys. Maghasa. Hasain mo yung ngipin mo. Siguraduhin mo lang na hindi ka mabungal. Pag ikaw ay mabungal, wala ka ng teeth. Ha? Ayusin mo lang sa pagngatngat yan, ha? Ayusin mo lang. Diyan siya sa likod ng ano, cabinet. Ayan. Ito yung aming afternoon Sunday dito sa laundry area. While watching the live of Ma'am Lovely Anggong. Mega love shout out sa lahat po ng singers na umaakyat doon sa live ni Ma'am Lovely Anggong, sa lahat po ng mga co-host niya at mga tao na nasa baba. Mega, mega, mega love shout out. Nako, iniwan na ako. Ayan, umalis na guys. Saan na ba yung binidyohan ko? Ayan. Come here, Lucky! Lucky, come here! Here! Lucky, here! Come here! Nakarinig lang siya ng ano. Umalis pa talaga. Buti lumapit ulit. Ganyan yan siya pag may konting narinig na mga kanas-kanas.
Parang natuloy siyang Oh. It's okay. It's okay. It's okay. No scared. Come here, come here. Come here. Lucky. Come here. Come here. Sit down, sit down. Here's your toy. Come here, come here. No scary. No scary. Takot siya sa bumagsak. Okay, it's okay, it's okay. Takot? Ano ba yung bumagsak? Wala yun. Telepono yun na ano. Natumba. Natumba ang telepono ko, guys. Yun yung kinatakutan naman niya. Basta mayroong mga konting kaluskos dyan, ay ano yun siya matakot. Oh, where are you going? Lucky! Here! Here! Come here! Come! Sit down! Sit down! Sit down! Tumayo yung balahibo niya. <laughs> Murag way nag-atiman. Where are you going? Lucky! Come here, come here. Sit here. Sit down here. Come here, come here. Come, come. Iwanan ako eh. Na-distract kasi siya sa ano, ingay ba. Ayan, umupo ulit. Mabait. Mabait siya na aso. Ayan guys, oh. Ngat-ngat pa more. Ito yung aming bonding dito sa laundry area ni Lucky Boy. Lucky Boy da kuy kuy. Ayan, ngat-ngat pa dyan. Ngat-ngat. Mabait pa rin siya, no? Kasi ilang beses siyang umalis dyan, pero bumalik pa rin siya pag tinawag ko. Kikinig siya. Ayan, alis na naman yan. Bye-bye! Inamoy pa yan, sinilas ko. Bye-bye! Na, ayaw na niya. Hindi na niya magpatinag. Gikaka, gikaka, gikaka. Ayaw mo? Ha? Ayaw? Okay. Bye, guys!